Okay, good morning mga ka-agri at mga kaibigan. Uh, this morning ay second harvest po natin, no? Uh, mayroon na tayong uh, ma-harvest ngayon, no? Katong nakaraan ay twelve and a half kilos ang ating na-harvest. Ngayon mga ka-agri ay ma-update namin mamaya pagkatapos aming harvest, no? Uh, kasi wala tayong editor, no? Hindi tayo naka-edit, ay mabubukod namin sa pag-video mamaya ang amin pong ma-harvest, no? Ito na, medyo na marami-rami na po yung mga bunga na ngayon, no, mga ka-agri, na ma-harvest natin. Ayan, kita ninyo sa kabila. Ayan, no, na marami-rami na. Ay i-update namin kayo mga ka-agri at mga kaibigan. Medyo mayroon tayong problema dito sa ating tanim. Ah, pero maagapan natin to, no, mga ka-agri. Kasi problema namin dito sa aming tanim ay sobrang bigat yung bunga, tapos nabali yung kanyang ah, kagaya nito mga ka-agri, oh. No, napakabigat ang bunga, tapos dito ay nabali siya, kaya hindi magtuloy yung bulaklak dito, no? Yan ang isang problema sa aking tanim dito kasi napakalakas ang hangin, no, nung nakaraang araw at saka kagabi. Pero tuloy pa rin ang atin pong ano, tuloy pa rin ang ating uh, harvesting ngayon, no? At amin pong i-update namin kung anong diskarte namin uh, para maagapan yung pag yung nangabali yung ano, yung dito niya mababali yung sa puno mismo ng ano, ng uh, bunga ng um, anong tawag nito, ng sitaw, no? Kaya kung mayroong ito, pag mabali dito tsaka yung bulaklak na kasunod, no, ay hindi na tututuloy kasi mamamatay yung, malalanta yung ito niya, no? Sa, kaya sayang mga ka-agri. Kaya maingat talaga tayo mga ka-agri.
na ang atin pong mga tanim ay hindi masyadong ma ano ng hangin, no? Oh, gaya nito mga ka-agri, wala na, um, nalanta na siya. Kasi ito yung nakaraang harvest, ito po yung hinaharvest na namin, no? Ayan, oh, nabali siya. Nadadamay pa yung dahon kasi nabali siya, no? Kasi malakas ang hangin. Ito rin ang amin pong bigyan ng solusyon dito, no? Ah, yan lang muna mga ka-agri. God bless po sa ating lahat at abangan po ninyo ang amin pong video mamaya kung ilang kilo ang ma-harvest po namin sa umagang ito. God bless po sa ating lahat at shout out po sa lahat ng mga viewers natin at mga subscribers. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay inaanyayahan namin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel ng Jun AgrikaalamanTV at mag-share, mag-comment at mag uh, patuloy kayo sa amin pong mga magpatuloy po kayo sa mga pagsubaybay sa mga videos na amin pong gagawin, no mga ka-agri. Good morning ulit sa inyo mga ka-agri.